Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Ito nga guys ay kaduktong lang nung part 3 natin nung nakaraan dahil tumawag nga sila ulit. At alam nyo ba guys, nakikita nyo ba yung caption ko? So parang ito yung mismong dahilan kung bakit tumatagal tong usapan na to. Yung ibang ano ko, yung mga naiinis sa akin guys, talagang binubuo nila yung salitang letter D, pa-epal sila. Kayo nang bahala dyan sa comment section. <laughs> Yung iba naman guys, ano sinasabi, bakit kinokontent mo yung mga personal life? Like, daily life vlog. Kaya kayo nabibigla dun sa mga vlogger na bigla na lang naghiwalay eh. Alam niyo yun, yung parang ang saya-saya naman ng content nila, tapos biglang naghiwalay. Yung wala kayong nakitang mali, tapos biglang naghiwalay. Kaya mas masakit yun guys. Sa akin naman guys, pinapakita ko talaga yung totoong buhay kasi wala dati pa yan. Hindi ito yung first, hindi yung first vlog ko na nagtampuhan kami ng biyenan ko. Marami yan. Pero nakikita niyo, nakaka-move on kami. Kasi ako guys, sa totoo lang, tinuturing ko talagang parang nanay ko yung biyenan ko. Dahil wala na nga akong nanay, di ba? So ako sa kanya, sinasabi ko yung ayaw at gusto ko. Kasi kung tuturing ko siyang parang biyenan ko, maglilihim ako sa kanya, tapos deep inside, minumura ko na lang siya guys. Pero hindi ako ganong klaseng tao. Gusto ko, ano kami, genuine yung happiness namin dalawa sa isa't isa. Tapos ayun nga guys, ito na yung mga ilang araw. Tingnan nyo naman, naka-move on na kami. Tapos andito kami sa, tawag dito, walang ligo. Walang ligo guys. <laughs> Yung pa din yung suot ko. Tapos andito kami nagtatambay sa aming living room dahil hindi ganun kainit lately at nag-uulan na nga dito sa India. Ang problema nga lang namin dito guys, sa bahay namin, pinapasukan kami ng mga kung ano-anong insekto. Kaya bantay ako sa mga bata kasi pasukan sa tenga. Si Ado nga guys, ang favorite niyang laruin ngayon is yung salagubang. So binabantayan ko baka ipasok niya kasi sa tenga niya. O bugsh, sinong anak yan? Kaninong anak yan? Napaka-cute guys. Si Ado guys ay 4 months. 4 months and a half. Tapos, ang gatas niya po ay Similac. Marami kasing nagtatanong. At matagal na akong hindi nagbe-breastfeed, guys. Parang mga 1.5 months lang akong nilabasan ng gatas. Tapos, wala na akong gatas. Ganun ako kay Ado, guys. Eh. Saglit lang akong maggagatas. Hindi ako, oh, laki lang dede ko pero wala siyang silbi, guys. Kaya napilitan kaming mag-formula. Kasi, syempre, hindi ko pwedeng gutumin yun, guys. Premature yan. Kaya pinayagan na rin ako ng doktor ko. Pero nga, nakita nyo, di ba, guys, noong una, pang premature yung gatas niya. Yung, ano yung pangalan nun, guys? Non-pro na pang premature. Yung ang mahal-mahal. Isang maliit na lata, libo na. Ganun yung gatas niya dati, guys. Pero binalitan na namin siya noon ng S26 Gold. Tapos nung S26 Gold, pumunta kami ng India, nag-non-pro sila. Pero hindi maganda yung pupo nila ng non-pro. Pinalitan ko ng Similac. Tapos, ngayon nga guys, nagmarinate ako ng barbecue at nag-barbecue ako dito sa kalan. <laughs> Walang option guys, kasi nakakapagod magsaga dito. Tapos kailangan pa namin umakyat ng taas.
Tapos si Mami magluluto daw siya ng mutton curry. Tapos nga guys, ito yung aming kanin nila Adi, quinoa. Tapos hinaluan ko yan ngayon ng ano guys, ng brown rice. Kasi parang ang hirap tumae guys, pagka ano, puro protein yung kinakain mo. Kahit quinoa, akala ko yung quinoa fiber, pero nahirapan ako magpupo. Kaya ginaluan ko siya ng brown rice. Tapos ayan nga si Api guys, bantay sarado ng papa niya. <laughs> Nilagay sa beanbag. So, tinatanong ko, safe ba yan? Eh, may call yung papa niya yan, guys. Safe naman daw yan, di yan malalaglag. Tapos nga, guys, ano, si Adi, nag-order siya sa online grocery ng mga kailangan namin ni Mami kasi nga, bonding namin today. <laughs> Bonding kami today, luto-luto. Tapos ayan, inutusan na akong maghugas ng napakaraming manok. Kasi guys, dito sa inyo, hindi sila sanay na nagpa-frozen ng manok. Pero dahil sa akin guys, kailangan nilang mag-frozen ng manok. Kasi nga nagluluto ako ng Filipino food dito. Tapos lagi akong nahihiya sa kuya ni Adi pagka ano, kaya unuutusan ko siyang bumili ng manok araw-araw guys. Sabi niya okay lang naman daw. Pero para sa akin, hindi okay. <laughs> Hindi okay kasi ano, bukod sa nakakahiya, tanghali na kasi siya bumibili guys, mga 11 na. Kasi nga naggi-gym pa siya. Sabi ko, hindi ako pwede ng ganun yung 11 kasi nga meron ako mga batang binabantayan. Yung pagluluto ko guys, sinitsyempohan ko lang kung anong oras sila magnanap sa umaga. Kaya sabi ko kay Adi, okay lang kahit ako lang mag-frozen ng manok kung ayaw nilang kumain ng hindi fresh. Ayaw talaga nila guys kumain ng hindi fresh dito. Tapos ayun nga guys, nag-order si Adi ng online grocery. Makikita niyo mamaya darating. Napakadami niya in-order. Halagang 10,000. Tapos alam niyo ba, hindi ko sinasabi yung presyo ng walang dahilan para lang iyabang. 10,000. Tapos guys, ang laki ng discount niya. Ang na-discount niya halos 5,000 guys. Dahil lang sa mga points na na-accumulate niya sa card niya. Guys, libre yung kalahati ng grocery namin. Makikita niyo, binili niya pa ng mga laruan si Ado at si Api, tag-isa sila. Eto nga guys, sinasabi ng biyanan ko na ano siya, ano tawag dito, nahihilo daw siya. Tapos tinatanong ko bakit, sabi niya, dami niya daw kasi kinain mangga kahapon, so nagkagas daw siya. Tapos daw, tinatanong ko, baka naman ano, kulang yung tulog mo. Hindi daw, sabi niya, ang dami <laughs> lang daw kinain. Lakas niya kasi kumain guys. Yung biyanan ko, ang timbang niya na ngayon 65. Dati ako 65, tapos siya 61. Ngayon baliktad kami. Ako 61, siya 65. Guys, yung 61 kg sa timbang ko ay sobrang gaan na yun para sa height ko. Pero, ano, tinatarget ko talaga mag 55. Pinaka-last na target ko, 53 kg. Yun yung pinaka-target ko. Yung sobrang payat na payat, guys. Don't worry naman, kahit pumayat na pumayat, madali naman magpataba kaysa magpapayat. Gusto ko lang talaga maranasan yung sobrang payat ulit. Kaya pagbigyan niyo na ako. Talagang isang beses lang ako kumakain sa isang araw.
Tapos guys, pagtulog din yung mga bata, kung di ako nag-e-edit ng vlog or nagko-content, ay nagwo-workout ako para hindi masayang yung oras ko dito.
At ito na nga guys, dumating na yung grocery namin. Mapapansin nyo guys, sobrang dami, diba? Tinatanong namin siya, chinichika namin siya, bakit parang ang bilis niyong mag-deliver?
Tapos ang dami naming in-order. Sabi nila, meron pala silang warehouse dito guys. Hindi sila pumupunta sa Pure Gold or pumupunta sa hypermarket para bumili ng grocery. Meron silang sariling warehouse at doon lang nila kinukuha yung mga item namin. Tapos sabi nga namin, bakit ano, dito 2 hours dumating pero sa mga city 10 minutes lang. Kasi sa mga city 10 minutes lang, sabi niya sa amin, don't worry daw, next mga after ilang weeks daw, i-open na nila yung warehouse nila malapit sa amin. Magiging 10 minutes na lang din daw yung delivery sa amin. Tapos guys, makikita nyo rin dito sa video na to na nagluto nga ako ng leche flan dahil nagki-crave ako sa leche flan. Pag ikaw talaga, Pinay, talagang ano mo yan, life skills mo yung marunong ka dapat magluto. Dati hindi ako marunong magluto, stress na stress ako guys sa abroad. Pero ngayon marunong magluto ng kung ano-ano. Sa abroad ako natutong magluto ng kung ano-ano guys dahil kaka-YouTube ko. Kaya yan, masarap buhay ko. <laughs> Tapos ito na nga guys, tinapos ko lang yung chika ko dito. So ang nangyari kasi guys, tumawag na naman sila. Tapos gusto talaga nila guys ng ano, 1.5 milyon lang talaga yung ibibigay nila. Eh di ba ang hinihingi nga namin 1.7, di ba? Parang nga sa panggastos lang yun. Kulang pa talaga yun guys. Kulang na kulang yun. Sa Pinas nga isang araw ng kasal, inaabot ng milyon guys. Tapos dito, 7 araw yung kasal, 1.7 guys. Tapos ano, yung 1 milyon para sa ginto. Tapos sasabihin, di ba? Nagigets nyo ba? Sa Pinas nga, magkano na yung ano, yung mga kasal-kasal guys. Konti lang yung imbitado nun, mga 100, 200 lang. Dito, ilibo. Tapos tinitipid talaga nila guys. Talagang nagkukuripot sila, tumawag daw. Tapos tinatawagan daw yung ibang kamag-anak namin para daw kausapin kami na babaan na lang. Alam niyo kung bakit? Nararamdaman namin na kaya sila ganun kababa. Hindi naman sila mukhang mahirap guys eh. Kaya nila ganun dahil napansin nila guys na foreigner ako. At dahil sa akin guys, ay iniisip nila, siguro hindi naman nagbigay ng ano yun, yung ng ginto yung ano na yun, yung foreigner na yun. May nag-comment kaya yung smart na nung comment na yun. Kasi sinabi nila talaga, sinasabi dito, feeling namin dahil nga, kasi first time namin magkakasal ng lalaki, di ba last time babae? So ngayon sa amin yung lalaki, kaya feeling namin, yun yung iniisip nila na basta maayos, basta maganda yung babae. Ay, ganda ka, standard ka. <laughs> So, siguro iniisip nila guys na okay lang kahit di tayo magbigay ng malaki kasi din naman yung ano nila, tinanggap nila kahit walang binigay, ganun. Which is totoo naman talaga guys. Nung dumating ako, wala naman talaga akong binigay. Pero nung dumating ako guys, wala naman silang bahay, wala silang sasakyan. Tapos yung sweldo, hindi naman ganun kalaki yung mga sweldo ng mga anak nila. As in, ano lang kami, normal na tao lang kami. Pero ngayon guys, iba na kasi guys. <laughs> Feeling mayaman, ganun guys. Hindi, syempre, nagigets nyo sana yung point, di ba guys, ng biyanan ko. Tsaka, Ano, hindi naman sila nagmamahalan. Buti sana kung katulad namin na nagmamahalan, okay lang yun kahit walang ibigay. Tapos nga guys, kino-comment ko rin sa biyanan ko yung mga comment yun na what if hindi mo natin meet yung babae para ano, makita natin kung worth it ba na hindi na lang sila magbigay, ganun. Pero sabi ng biyanan ko, last time naalala niya, tinanggihan niya yung babae. Nafe-feel bad daw siya na ano, tatanggihan yung babae. Last time kasi parang ano siya, nasad din siya dun sa babae, para dun sa babae na tinanggihan niya. Pero kailangan niyang tumanggi kasi guys, para sa future ng anak niya yun, kailangan maging mapili rin siya, 'di ba?
Kaya guys, yung pagkikita nila pending na pending talaga.
Kasi syempre hindi mo naman porket naaawa ka dun sa babae, eh, ipapakasal mo na lang basta dun sa anak mo dahil lang naawa ka kahit hindi naman sila bagay talaga, 'di ba? So ngayon guys, iniiwasan niya yun kasi nga nalulungkot din siya na hindi natutuloy, tapos ang dami na naming process na nagawa. Gets nyo ba? Kaya ayaw niya munang i-meet yung babae kasi pag minute niya daw yung babae, baka mapilitan na lang siyang umuo kahit ano, kahit yung pamilya. Kasi sa ganitong bagay guys, pag nag-uusap sila, nagigets na nila kung anong klaseng pamilya, yung mga inaasta pag nag-uusap. So baka yung ganitong manghirap kausap ng pamilya, baka hindi okay yung pamilya, ganun guys. Tas minute niya, tas wala na siyang choice kundi umuo. Gets nyo ba guys? Ganun. Kaya ano, alangan na i-meet yung babae pa. Pero as in ngayon, nakahang pa rin, nag-aantay kami ng tawag kung ipupush ba. Kasi magkikita nga sila itong darating Friday ata guys. So, ito yung naka-schedule kasi day off ng babae. Pero tingnan natin kung magmi-meet sila talaga.